Abiso sa mga ka-A2Z natin sa Metro Manila na uuwing Bicol at gagamit ng serbisyo ng Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX. Magbaon po ng pamaypay sa biyahe dahil mga ordinary bus na lang po ang posible niyong masakyan sa PITX. Pahirapan na kasi ngayon ang pag-book, maging ang pagbili ng walk-in tickets para sa mga sasakay sa de-aircon na bus. Bunsod yan ng dagsa ng pasahero ngayong Christmas Exodus. May Balitang A2Z si Ian Maghanoy.
Apat na tulog na lang ay Pasko na. Kaya marami sa ating mga kababayan mula Metro Manila dumiskarte na ng maaga pa lang para makabiyahe pa uwi sa kanilang probinsya nang sa gayon ay makapag-quality bonding sa pamilya ngayong Kapaskuhan. Ang Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX, halos marami-rami na rin ang biyahero nang mag-inspeksyon kanina ang Metropolitan Manila Development Authority, Department of the Interior and Local Government, Southern Police District, katuwang ang pamunuan ng terminal. Sinuyod nila ang first at second floor ng PITX boarding pass. Kinumusta rin nila ang mga pasaherong may dalang malalaking bagahe. At sinadya ang mga driver sa loob ng mga bus. Ayon sa pamunuan ng terminal, papalo sa 200,000 na mga pasahero ang inaasahang dadagsa sa terminal bukas. Pero ngayon pa lang, ang ilang gustong umuwi pa Bicol, hirap nang makabili ng walk-in tickets.
Wala pa daw manifesto, kaya hindi pa ako binigyan ng reservation sa GBH. Tatawag na lang daw po ako sa 29 sa kanila para mabigyan na kami ng ano. Hindi pa naman ata fully book, wala pa ata.
Wala pa kasi manifesto, sir, hindi tayo pwede magbigay ng reserve nang hindi nakamanifest ang pasahero, sir.
Paliwanag ng pamunuan ng terminal, prioridad kasi nito ang schedule ng mga pasaherong babiyahe isang linggo bago ang araw ng Pasko.
Kasi ngayon po, no, nag-spread out na yung travel nating mga pasahero. From 21 to 24, nag-fully book yung Bicol trips natin. Pero disclaimer lang po, aircon lang yon. So meron pa tayong ordinary. Pwede pa silang makapag-walk-in dito sa ating ticket booths para makapag-book ng kanilang trips.
Sa December 26 naman, inaasahang magsisibalikan sa Metro Manila ang mga nagsipag-uwian mula sa mga probinsya. Kaya ang MMDA at DILG inatasan na ang Southern Police District at ang PITX Management na paigtingin ang seguridad ng terminal.
Siguro dapat merong konting inspection. At yun lang, nakita natin na medyo dapat medyo dagdagan nila yung konting consciousness pagdating sa security. Although hindi, wala naman sa ngayon, wala naman tayong natatanggap na impormasyon regarding sa threat, pero just the same, at Hindi natin pwedeng ialis yung possibility.
Hindi lang responsibilidad ng ating kapulisan ito. Kailangan din natin yung cooperation ng management para ma-check yan, saka yung vigilance ng ating driver.
Kung may mga hindi sila, may mga naobserbahan silang hindi, medyo hindi normal, eh hanggat the soonest time possible, may paalam nila sa mga otoridad.
Pinayagan naman yung aso, okay naman. Kasi kompleto naman yung aso eh, sa mga requirements na kung sakaling hanapin nila, kompleto naman. Tapos may pampers naman.
Of course, heightened security naman po tayo, no? Meron tayong PNP augmentation dito and of course, roving canines. Nabanggit kanina yung MMDA na kulang daw yung security, pero marami po tayo dito. 70 po yung pina-augment ng ating Parañaque PNP dito sa ating terminal.
Para sa Balitang A2Z, Ian Maghanoy.